Ang masamang kalahi. Sa loob ng bahay ng Datu Makisig, Datu Makisig, Lakantugo, sa loob ng maraming taon, namuhay tayo ng tahimik. Ngunit tila may binabalak si Datu Maloko laban sa atin. Lakantugo, ako'y may narinig na balita, mahal na Datu. Nagpapadala raw siya ng lihim na mensahe sa ating mga kawal upang himukin silang lumipat sa kanyang panig. Datu Makisig, galit. Isang masamang kalahi. Sa halip na tayo'y magtulungan bilang magkapit nayon, nais pa niyang wasakin ang ating katahimikan. Samantala, sa nayon ni Datu Maloko, Datu Maloko, palihim na nagtuturo sa kanyang mga tauhan, kapag tayo'y pumasok sa kanilang pook, magkunwari kayong mga kalakal. Ngunit sa gabi, sunugin ninyo ang kanilang mga bodega ng palay. Kawal ni Maloko, "Opo Datu, gagawin po namin ang inyong utos." Kinabukasan, sa nayon ni Datu Makisig, may sunog na nangyari sa imbakan ng pagkain. Lakantugo, "Datu, nasunog ang ating mga ani. May mga taong di natin kilala na tumakas sa likod ng nayon." Datu Makisig, matatag. "Hindi natin hahayaang manatiling ganito. Ngunit hindi rin natin ibababa ang ating dangal. Tayo'y kikilos ng may karunungan." Nagpatawag si Datu Makisig ng pagpupulong sa buong nayon. Datu Makisig, "Mga kababayan, ang ating katahimikan ay nilapastangan ng isang masamang kalahi. Ngunit hindi tayo papatol sa karahasan. Palalakasin natin ang ating depensa at palalawigin ang ating ugnayan sa ibang nayon." Taga-nayon, "Tama po kayo, Datu. Mas magiging matatag tayo kung tayo'y magtutulungan." Ilang buwan ang lumipas, dahil sa pagkakaisa at maayos na ugnayan sa ibang nayon, napalibutan at nawalan ng kakampi si Datu Maloko. Tuluyan siyang napalayas sa kanyang teritoryo. Aral ng kwento. Ang pagtataksil sa kapwa ay nagbubunga ng kapahamakan. Sa halip, ang pagkakaisa, pagtutulungan, at kabutihang loob ang tunay na lakas ng isang pamayanan. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.